Hello, what's up? Magandang araw sa ating mga kanitive. Ito po tayo ang part 2 nating pagpapakain ng ating alagang manok. So dito po sa amin sa Cebu, tinatawag po itong manok Bisaya. So sa mga gustong mag-alaga ng mga manok dyan at hilig na hilig ninyo yan, huwag na kayong magsayang pa ng oras at mag-alaga na kayo dahil napakaganda mag-alaga ng manok. Bago pa man ako papasok sa trabaho, ito muna ang gagawin ko. Magpapakain sa umaga, pagkatapos sa hapon, sa pag-uwi. At kung mauwi ng maaga, yung asawa ko na lang ang mapakain sa kanila. So ito talaga, ang nakagandahan lang nitong mga manok, mga kanitive, ay kapag makita mo silang malusog at napakagaling kumain, nakapatanggal talaga ng stress, lalong-lalo na kapag ikaw mismo ang nag-aalaga, ma-feel mo talaga na maganda talaga mag-alaga ng maraming manok tulad nito at mga marami pa rin mga sisiw nga gumagala sa labas.